Hello! Ito ang limang bagay tungkol sa Higantes Festival. Ginaganap ito sa Angono, Rizal tuwing Nobyembre. Ang higante ay isang representasyon ng bawat bayan. Tingnan natin ang mga halimbawang ito.
Ang higanteng ito ay galit. Ibig sabihin, ang bayang inirerepresenta nito ay galit rin. Ay, makulit. Ang higanteng ito ay mahiyain. Ibig sabihin, ang bayang inirerepresenta nito ay mahiyain rin. Naipapakita ng mga mamamayan ang kanilang talento sa pamamagitan ng on-the-spot na pagguhit.
Okay, tapos na yung oras. Ano yung ginawa ninyo?
Gumawa ako ng isang invisible drawing.
At ang ginawa ko naman ay isang parisukat.
Wow, ang galing nyo naman! Ikaw ang nanalo! Meron rin silang paligsahan sa pagsayaw. Ikaw ang nanalo!
Yes!
Sa dulo ng pista, isinasamba ang mga higante sa isang pagoda.
Ding isang kinakantang misang tinatawag na Misa Cantada.
Amen!